Ah, hello, good morning. Mangaon ta. Mamahaw ko bi. Hindi man ni kabalo si Lola mohungit oy. Bi, bidaw bi.
Waffles ba?
Ay, waffles oh.
Ah.
Wana.
Oh, kana daw. Oh, gitudloan ako ni Lola bi kay di kabalo bi.
There.
Sabi, hungita lang daw. Kanang finger lang daw gamita. Mm. Ah, ibalik bi. Beautiful eyes daw ingon si Ate Mimi oh. Oh, Tita Mimi, beautiful eyes.
Beautiful eyes daw eh.
Sige na. Ah, palungon ang T V bi. Uy, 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 kuyawa oy. Pinalibat man to, dili man to beautiful eyes mga idol. Ah, dance ko bi.
Dansa daw siya, dansa.
Ah, diri lang, diri lang mi mukaon kay nagpintura man didto.
Be. Bali na.
Baho man diri og pintura kay nagpintura man si Kuya oh.
Ha?
Ah, mano tirador sa pintor gikan ni sa barko. Giputbol ni sa kapitan kay niambak. Niambak sa dagat. Tagbo ang kapitan og brake sa barko. Oh. Sana pihik ng pintor. Ano pintor? Oh, wala pa diha. Diri lang sa amin mag kuan hinahinay lang ni hinahinay. Ah, balik ta kay Bulingit. Ay nako. Wala pa man si Bia good. Wala pa man akong manghod guys, naa pa sa mga naa pa sa among balay sa mental, dili sa ospital ha. Mental Calinan, Tugbok District.
Sino alam? Burot? Mo na si George.
Wala, kinsa na dang?
Si George daw.
Oh, babay na sa mga fans nimo be. Bye-bye.
No.
Ah, palungon George be. Di mo babay.
Kapanay.
Tanaw dire, ana oh, pag ana oh. Bye-bye.
Bye bye.
Appear. Ay, samok mo ni si Luloy. Gakaon pagani ko. Ah, sige, diri na lang. Thank you sa nagtanaw. Paki-like lang, share and comment, please. Bye-bye.